Ano po ang mga gagawin nating activities ngayong Labor Day? Parang may mga narinig na kami sa background. Kay
Oo, ah, maagang nagtipon-tipon ng mga manggagawa kasi mag-i-start ang program namin mamaya dyan sa papuntang uh, Mura, uh, papuntang uh, Mendiola, no, ng uh, Broad Labor.
Mm.
So, ito yung isa sa pinakamalapad na pagtitipon ng iba't ibang sektor ng paggawa. Uh, nagsama-sama po ang malalaking uh, labor centers and federations uh, kasama ang uh, mga manggagawang pampubliko upang uh, igiit ang kagyat na legislation, no, ng uh, pagtataas ng sahod. So ang aming panawagan, sahod itaas, one hundred fifty pataas. So yan yung uh, uh, pinagkakaisahan ng uh, mga manggagawa sa pribadong sektor at uh, meron naman thirty-three thousand yung uh, katumbas na uh, hinihiling ng mga kamanggagawa namin sa publiko.
Just to clarify, sir, magkano po ang nais ninyong itaas pa sa sahod po ng mga manggagawa? Ngayon, kung di ako nagkakamali, ang minimum wage sa Metro Manila nasa five hundred seventy, if I'm not mistaken.
six hundred ten.
six hundred ten, six hundred ten pala.
six hundred ten.
<laughs> Oo.
Kaya lang ang, ang real value niyan sa twenty eighteen uh, wage levels ay five hundred twenty lamang, ano?
Ayun.
So uh, hindi yan sufisyente para i-meet yung uh, tinatakda ng ating saligang batas na dapat ang uh, sinasahod talaga ng mga manggagawang Pilipino ay batay sa umiiral na family living wage.
Mm.
Diyan nakabatay yung tinatawag na cost of living for family of five, no? Na itinatakdang one thousand two hundred. Bagamat hindi nakasasapat yung uh, one hundred fifty pesos kung sakaling ito ay uh, lumusot sa Kongreso, uh, ito ay isang hakbang patungo doon sa pagkakamit ng family living wage. Kaya mahalaga na uh, yung umiiral na batas nagtatakda ng uh, regionalization of wages, ibig sabihin nito ay pagkakaiba-iba ng sahod ng mga manggagawa sa bawat region ay dapat na uh, uh, dapat nakamtin, ano, dahil at ibasura yung six seven six seven six seven two seven uh, dahil ito yung balakid para sa pagkakamit ng uh, ng pantay na sahod sa buong bansa.
Mm. Mm.
Uh, hindi dapat umiiral yung pagkakaiba-iba ng uh, antas ng pasahod sapagkat yung cost of living naman ay tumatama sa halos lahat ng manggagawang Pilipino.
Sa lahat. Mm-mm. Kumbaga across the board talaga dapat, no? So,
Tama ho. Ako, that's, dapat across the board talaga para dahil yan ang makatwiran, yan ang makatarungan. At uh, sa, sa sinasabi ng mga researchers na yung uh, halos pantay naman yung cost of living na uh, across the country. So dapat across the board din yung anumang pagtataas ng sahod.
just for the record, from six hundred ten na minimum wage po ngayon plus one fifty, you are pushing for seven hundred sixty pesos na minimum wage.
Tama po yun. Uh, in fact, uh, meron kaming uh, bill na nakasain ngayon, courtesy of Maka, uh, yung Makabayan na uh, congressman, uh, na seven hundred fifty national minimum wage. Ano? So, makakamit yan sa Metro Manila. Pero habang uh, lumalayo ang manggagawa sa Metro Manila, uh, paliit ng paliit ang kanilang uh, sinasahod. And therefore, dapat mas malaki maging additional adjustment in terms of uh, uh, additional wage hike sa mga probinsya para makamtan yung uh, pagkakaroon, pagbabalik ng pambansang minimum na sahod na umiral naman in the first place before nineteen eighty-nine.
So, ang balita din po namin, di ba sir, parang nagpasa ang Senado ng one hundred pesos wage hike. So idadagdag pa ba itong panukala ninyong one fifty?
Tama po. I, uh, mag, uh, i-synchronize nila, no?
Ah.
I-harmonize yan. Magkakaroon ng uh, joint, uh, usually a joint meeting ng uh, Committee on Labor ng, uh, ng uh, dalawang houses at uh, usually ay uh, hinaharmonize kung ano yung magiging uh, magiging resulta nito. Pero yayamang uh, meron ng one fifty na mas mataas sa one hundred, dapat ito yung reckoning, ano, yung pinaka-basic na uh, wage floor na tinatawag, uh, pataas, no, hindi dapat uh, pabawas. Kasi nga yung uh, uh, rate of inflation ay uh, bumabalatay sa lahat ng manggagawa sa kasalukuyan.
Mm-hmm.
So take note na every week ay tumataas yung uh, presyo ng uh, langis at produktong petrolyo. Therefore, ito yung umuukok sa napakaliit na kita ng uh, manggagawang Pilipino.
Opo. Sir, siyempre ang concern dito palagi kapag nagkakaroon po ng wage hike at malamang nakapag-react na po kayo dito noon kasi yung mga grupo ho ng employers ang nagsasabi na mahirap ipatupad yung mga ganitong klaseng wage hike. Just for the record, ano lang po masasabi nyo dito?
Well, uh, wala uh, normal na ano naman yan eh, normal na uh, tindig ng mga employers na anumang pagtataas ng sahod, uh, kadalasan uh, inaayawan nila, no? Pero sa paggigiit at pagpapakita uh, ng pagiging uh, makatarungan at makatwiran ng paninindigan ng mga manggagawa, ay uh, napapanihod naman yung ibang mga employers. Ah, ang puntos lang dito, hindi naman kalakhang uh, uh, halaga ang mawawala, no, sa mga employers. Dun, merong research na dyan, no, tungkol sa pag one hundred ang itinaas, on the average, yung mula sa small patungo sa large ay seven point six percent lamang ang magiging bawas sa kanilang existing uh, uh, yung profit.
Mm-hmm.
Ano? So, matibay yung batayan na kaya nilang uh, ibigay ang uh, one hundred to one hundred fifty immediate uh, wage uh, adjustment uh, upang uh, magapay man lamang sa antas ng inflasyon ang uh, sinasahod ng mga manggagawa sa kasalukuyan.
Sa mga malalaking kumpanya, kumbaga talagang dapat ipatupad, no, kung sakali man ito ang magiging uh, ruling. Pero sa mga M S M Es, yung mga maliliit lang po na mga negosyo. Uh, ano ho masasabi nyo doon na sila'y umaaray din sa mataas nga daw ng mga presyo ng bilihin na kanilang gagamitin if ever man sila ay nasa food business or whatever?
Okay, okay. Uh, in every rule, ika nga, there is an exemption, no? Uh, so, yun yung pwedeng i-consider at, uh, at in fact, uh, malinaw ang aming paninindigan sa mga maliliit, no, at medium enterprises, lalo-lalo na yung Filipino-owned, na dapat talaga ito yung mga inaayudu-, inaayudahan ng uh, gobyerno, no, para makaagapay dun sa crisis at uh, uh, maka, maka-compete, ano, sa nagaganap na matinding kompetisyon sa uh, ng kapital, no?
Mm-hmm.
So mahalaga na uh, may may uh, takdang ayuda talagang gobyerno para sa mga small and medium enterprises, lalo-lalo na yung mga Pilipino.
Opo. Sabi niyo po kanina, nakapaghain na po talaga ng panukala tungkol dito sa one hundred fifty pesos wage increase, no? Ang Makabayan Bloc. Ano na pong status lang nito, sir?
Well, uh, ang ang T U C P po, ano, ang naghain ng one fifty, yung sa Makabayan Bloc is the national minimum wage.
Ah, okay.
Meron akong uh, uh, nakatakdang hearing, uh, may nakatakdang hearing na po, Mon, no, sa May eighth sa lower house upang pag-usapan yung mga bills na ito, uh, mainly ito nga one hundred fifty legislated wage hike plus yung seven fifty national minimum wage.
Magkaiba pa pala. Mm-mm. Opo. I see. So talagang patuloy yung pakikipag-usap at ito yung pamamaraan din sana ngayong araw ay talagang mangangalampag kayo kung sakali.
Tama.
Oo, pero
<laughs> Tama ka dyan, uh, Mon, ano?
Oo, pero sir, mainit. Paano nyo paghahandaan din yun? <laughs> Sobrang init po ngayon sa labas.
Kaya nga, kaya nga ho maaga yung aming uh, pagtitipon ngayon at uh, uh, dapat lahat ng uh, programa ay uh, mag-end ng tanghali, no, para makapag uh, maka seek ng shelter yung mga participants sa May Day March ngayong araw.
Ah,
Dahil kinokonsidera namin yung uh, tindi talaga na araw.
oo.
Napaka-abnormal yung uh, heat uh, indices na umiiral, no?
In- hindi ho biro, sir.
Uh, beyond normal.
Dito sa Metro Manila, asa asahan nyo po forty-three degrees heat index yung maaaring maramdaman natin sa sa labas, no?
Ay, halos doble. Oh.
Degrees Celsius, forty, forty-three degrees Celsius.
Well, uh, dum- dumaan na tayo ng uh, lumagpas sa fifty Mon, no? And uh, para sa sa atin, eh, kung hanggang forty-three yan ay medyo maayos-ayos kumpara sa mga previous days na pumalo talaga ng fifty mahigit.
Exactly. Mm.
So, may advisory.
So, tuloy. Mm.
Merong uh, Labor Advisory number eight, yung Department of Labor, na dapat magkaroon ng flexible work policy mga uh, kumpanya, and therefore dapat sumunod sila rito, lalong-lalo yung kasagsagan ng init, that is between ten to four A M, na magkaroon ng, ng uh, tinatawag na uh, heat break within this uh, time frame, no? Upang uh, makagwanta naman yung mga manggagawa sa napakatinding uh, uh, init ng araw. Imagine mo kung mga construction workers nasa scaffolding, ano, na walang uh, long sleeve.
Naku, kawawa. Mm-mm.
Madaiti ka dyan sa bakal, ewan ko kung di nasunog yung balat mo. So, yan yung ilang mga konsiderasyon, yun nandyan sa pit, uh, uh, under, underground mining, uh, agri, agri-workers.
Sobra. So, nay, nako, init. Oo.
So, mayor na usapin din talaga yung health, uh, heat, uh, health and uh, heat indices ng umiiral.
So, Ka Elmer, just to clarify, mas maagang schedule. Usually kasi seven, eight o'clock kayo. Parang alas singko pa lang yata, nagsisimula na kayo ngayon ah.
Well, oh, nag, uh, nag, kaya nakakarinig ka na ng ingay kasi nag-a-assemble na yung mga manggagawa para pumunta sa mga, oo, papunta na kami ng U S P, ano, upang doon na magtipon-tipon at uh, ma maayos na yung hanay at uh, kagyat na mai-marcha ang uh, mga manggagawa at mga mamamayan.
Assembly na. Okay. I see. Oo. Kung, kung matapos sana before twelve para hindi kayo masyadong mabilad sa init. Pero sir, kasama din ba ninyo sa mga gagawing pagkilos yung mga transport groups?
Tama po.
May mga T N V S din po yata na magkikilos protesta.
Yes, yes. Dalawang uh, dalawang uh, gabi na sila nag, uh, nagkakampuhan dyan sa Liwasang Bonifacio. Kaya nandun na ako kahapon at ako'y nakipagkaisa rin. Uh, sasanib sila ngayong umaga, no, sa malaking marcha ng mga manggagawa sa pribadong empresa para i- i- uh, idulog din na uh, bigyan pa ng indefinite uh, suspension itong implementation ng P U V Modernization Program. At in fact, uh, malaking grupo ng mga employers na nagko-call din sa indefinite uh, suspension at consideration ng P U V Modernization Program na wala namang ibig sabihin kundi pagpasok ng mga uh, malalaking dayuhang mamumuhunan sa ating bayan.
Mm-hmm.
No?
Panghuli na lamang, Ka Elmer, bukod po sa pagtaas ng minimum wage or sahod nga po ng mga manggagawa at yun nabanggit niyo po kanina na magkaroon talaga dapat ng heat break, no, sa mga empleyado. Ano pa po ang ibang isinusulong ng inyong hanay patungkol po sa kapakanan ng mga manggagawa?
Well, uh, yung uh, matagal ng issue rito, yung tumitinding uh, contractualisasyon uh, sa pribado at yung jokos sa uh, hanay ng mga manggagawa sa pamahalaan ay dapat uh, tapusin na dahil napaka-exploitative ng uh, working relation na yan. Ano? Kasi itong mga contractual uh, workforce ay uh, ito yung malaking bulto ng manggagawa na anytime ay pwedeng i-hire but anytime pwede pong i-fire. No? So yung tenural rights ng mga manggagawang ito ay uh, uh, blatantly violate, violated at kailangan irespeto din yung kanilang um, uh, mga karapatan dahil at the end of the day, pagkatapos nila maglingkod, wala namang mga benepisyo, walang pensyon itong mga uh, non-regular workforce na ito.
Mm-hmm.
At dapat talagang i-considera, lalong-lalo na yung matagal na nagtatrabaho na, na irregularisa.
Opo.
Eh, ironically, maski sa gobyerno, palasak, no, yung uh, contractual na paggawa.
Opo.
Kaya dapat itong tutulan, dapat ng tapusin.
On that note, maraming salamat po ha at mag-ingat kayo ngayong araw sa inyong mga gagawing pagkilos. Mainit, sir, at agahan po dapat.
Oh, Mara, tama.
<laughs> Maraming salamat.
Kailangan uh, kailangan may uh, shade at uh, kailangan may tubig parati mo ng mga, mga lalahok sa.
Dapat, dapat ha. Oo.
So hindi lang ito Metro Manila, no, kundi pambansa yung pagkilos na ito ngayong umaga at uh, siyempre sa iba't ibang dako ng uh, ng daigdig ay uh, nagkakaroon ng pagtitipon ng lahat ng uh, uring manggagawa upang uh, gunitain at iselebra ang uh, pangdaigdigang araw ng paggawa twenty twenty-four.
Meron din. Opo. Oo. Tama, tama. Maraming salamat po ka Elmer Labog at mabuhay ang lahat ng mga uring manggagawa. Thank you.